Wala namang problema kahit tubig ang nakalagay sa ating radiator at sa ating engine para mapalamig yung ating makina. Hindi yan mag-o-overheat kahit tubig ang ilagay natin. Yun nga lang, pwedeng mas mapabilis yung pagkakaroon ng kalawang sa loob ng ating radiator at sa loob ng ating engine. At isa sa mga advantage din talaga, no, ng isang coolant is pag nagkaroon ng tagas, mas visible ang coolant than tubig. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at may nareceive akong question na related sa coolant, at pero ang question niya sa atin is kung okay lang daw ba na pure water yung nakalagay sa loob ng kanyang radiator at ano daw ba ang posibleng problema doon o magiging problema. Actually, yun nga, ang pinakamangyayari o pinakamagiging problema mo lang naman kung tubig ang ilalagay mo, no, is mas mabilis o possible na magkaroon agad ng kalawang ang loob ng inyong radiator at pwede ding tamaan ang water pump, yung blade ng water pump. Pag tubig ang nilalagay ninyo, asahan ninyo, mabilis mangangalawang yung blade niyan. At pag kinalawang yung blade na yon, so mawawala ng ngipin yon, so ang effect nun, hindi na yan makakapag-pump ng coolant, no? Aside dun sa ating radiator na posible ring mas mapabilis din yung pagkabutas niya once na kinalawang siya. At isa sa mga good advantage ng coolant is pag nagkaroon ng tagas, mas visible talaga ang isang coolant than ordinary water. Kumbaga sa coolant, kung halimbawa kulay pink yan, may, may, may makikita talaga kayong parang kulay pink sa inyong radiator. Unlike sa tubig, medyo mahirap minsan makita kung meron tagas. Then, uh, isa sa mga good advantage din ng coolant is halimbawa, uh, sabi natin scenario is talaga nag-evaporate naman talaga, mapatubig man yan or coolant. Pero pag coolant yung ginagamit nyo, hindi siya mabilis nag-evaporate. So hindi mabilis yung pagka, pagbabawas ng coolant sa inyong radiator. Unlike ng tubig, eh dahil nga ordinary water lang yan, pwedeng mas mabilis siyang mag, ano, magbawas ng coolant o magbawas ng tubig sa inyong radiator. So yun lang naman yung pinaka-advantage talaga ng coolant, ano? So yun nga, uh, yung mas visible, hindi mas mabilis mag-evaporate at hindi mabilis mangangalawang yung mga parts ninyo na nasa cooling system. So mga paps, no, kung as much as possible talaga, coolant ang gagamitin natin. Pero yun nga, in terms of emergency, tubig lang ang available, nag-o-overheat kayo or kulang ang uh, coolant ng inyong sasakyan, eh okay naman, dagdagan nyo na kaysa naman mag-overheat, kasi hindi naman mag-o-overheat naman yan pag tubig lang ang ilalagay ninyo. Hindi yan mag-o-overheat kahit ilang, da, ilang daan, ilang libong kilometro yan, di mag-o-overheat yan kahit tubig lang ang nasa cooling system. Yun nga lang, ang pinaka-problema lang ng tubig is mabilis talaga siya magpakalawang at mabilis siya mag-evaporate. Kung nagustuhan nyo yung video, pakilike lang mga paps.